O mga katropa, good morning and good afternoon, good evening everyone dyan sa mga katropa. So dito tayo sa Telemoney Building, gate number 4 sa Telemoney Building. So mayroon kakaiba dito. Actually, marami nang nagtitinda dito mga oil base. Ang nakadiferensya lang dito, yung ano dito, yung mga oil base, kakaiba sa ibang mga tindahan dito sa Batha. Maganda dito yung ano, yung mga perfume, yung hindi mo nakita sa ano, yung hindi mo nakita sa ibang mga oil base, nandito lahat.
Magandang umaga.
Good.
Okay, interview natin si
So ngayon ma'am, may tanong ako sa iyo ma'am. Mayroon bang kayong promo dito sa mga perfumean?
Actually, meron po every Friday. Bibili ka ng apat na tig to 25 na mga perfume. Tapos may free ka na isa.
Ilang ml yun?
Ilang ml ba yung ano, yung binigay?
Yung tig to 25, 50 ml yun. Meron din kaming 100 ml, 45 naman yun. Pero ang promo lang niya is 425 riyal.
Yung promo niya?
Oo.
Yung tig 25.
Yung ano lang, yung 50 ml lang siya, na tig 25. Bali, 100, di ba yung apat?
Oo.
Tapos may free ka na.
Tapos may free na isa. So makatipid ka dito. Ang nakagandahan dito, mga legit yung perfume niya. Mga original, hindi yung ano. Maraming oil base dito sa Batha pero nakagandahan dito. Yung hindi mo makita sa iba, nandito lahat.